Responsive governance, transparency and accountability ang lakip sa mga gipasalig ni Lapu-Lapu City Mayor-elect Cindi King Chan sa iyang unyang paglingkod karong Hunyo trenta sa hapon. Kini ang usa sa mga gipalanog ni Chan sa iyang pamahayag atol sa sixty-fourth Charter Day celebration sa Dakbayan kagahapong adlaw, Hunyo disisiete. Samtang gipasalig usab ni Congressman-elect Junard Ahong Chan nga padayunon niini ang mga nasugdan nga mga proyekto sa iyang kapikas. Ilabi na ang mga national projects nga wa pa nasugdi. Usa nga espesyal nga programa ang gihimo sa lokal nga kagamhanan sa Hopes Dome kagahapon subay sa kasaulugan sa Charter Celebration. Atol sa kalihukan, gipasidunggan ang mga barangay national passers sa Seal of Good Local Governance, mga retirees nga mga kawani sa City Hall ug mga loyalty awardees.
Ang akong i-focus ang atong pagpa um, improve pa gyud sa atong health services, no? Dako pa tag room of improvement. Kabaw ta na maayo na kaayo ang ah, pagdala ni Mayor, pero naa pa gyud tay mga room for improvement.
Isip inyong bag-ong kongresista, dili ako magpangikog og pangayo og pondo sa kauluhan para masolusyonan ang nagpabilin pa natong mga problema.